Eh naman, ganda-ganda mo na.
Oh my god, I'm not gonna watch this.
Diyan po ba kayo sa loob?
Kang delikado na naman ako.
Diyan po ba kayo sa loob ng na bakuna?
Koy, kailangan ni Koy? Koni. Si, kisa ni? TikToker mana? Oh, TikToker mana?
TikToker! Sino ang TikToker sinasabi mo, idol?
Di ba TikToker ka, te? Ay, sila daw, sir. TikToker na. Wag, wag mo na escape, wag mo na escape.
Oh, <laughs> okay.
Di mo na
Di ko man i-skip good.
Sa na siya? Boy.
Kane, kane, kane ba, kane? Wait lang. Hmm.
Siya, wala ka business. Piti. Araw.
Hanggang sa madiwata na magdilat ko nalasing. Galing katabi kanabi
I.
Idol.
Anga.
Mao ba to?
Oh, mga to.
Bakit ba kinikilig na naman ako? Pero ngayon ay parang kakaiba.
Idol.
Anga.
Mao ba to?
Oh, mga to. Mga to.
Mao to.
Oh, komisyor ito.
Hindi po masama ang aking ginawa.
Naulaw. Naulaw.
Naulaw, naulaw, naulaw na si ba?
Hi po. Wow, pretty. Eh.
Ala eh. Ala, alam mo naman na nakita.
Eh. Eh.
Nagulat ako, ba't ganun yung boses? Oo,
Bakri, bakri.
Kahit bata pa ako.
I mean,
F B I!
Ay, hello po. Ang ganda niya po, ate.
Alam kong minamahal kita.
Oh my god.
Ay naman.
Grabe ka naman.
Ay.
Ay. Charot na. May papakita ko sa'yo, bata.
Sige po.
Tingnan ka, tingin, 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 bata, tingin.
Oh! Ay, isa pa may video ko! First time lang natin! Ay! Ulit! Oh! Oh, shit!
Oh! Ah, may isa pa! Galing, galing!
Ano? Wala na!
Opo, te!
Wala na! Isa pa? Gusto mo isa pa?
Opo.
Okay, wait lang ah.
Opo.
Wait lang ah. Wait lang ah.
Oh! Hey, hey, hey! Idol, ano po yung page niyo?
<laughs> Di ba naglalaro ka? Bakit tinistop mo yung paglalaro mo?
The In Love Committee.
Ano Facebook mo? Nag-M L ka ba? Nag-i-stream ka rin? Diana Adrian De Leon.
Yung I G N niya po, para pag na...
Ah, I G N yan. Oo, sige idol. Ipa-follow ko ta dyan ah. Laro tayo dyan minsan.
Diba, eh naman, ganda-ganda mo na.
Ha?
Oh my god, I'm not gonna watch this.
Ikaw bata oh.
Content. Content mo yan, te.
Oo, nagbibideo ko. Anong pala pangalan nung isa? Pangalan mo?
Jalsin po.
Jalsin, tapos ikaw si Jan. Jalan, Jal.
Ate, siya pa shoutout! Slay!
Ang hangin na.
Hangin na po ba?
Ay, may, may, alam mo ba yung kanta na ano? Tinindigan ko. Sinabi.
Tinitigan ko.
Oo.
Huwag na yan. Huwag na, na-trauma na po ako niyan.
Bakit?
Boy, binabangungot ka, gago.
Bakit?
Trauma na po ako dyan.
Bakit na-trauma ka?
Huwag na. Hindi, stop ko na po. Kumain na. Huwag na.
Bakit nga?
Basta. Huwag na.
Ay, yung ano, yung, eh, hindi na, hindi naman yung lalabas eh. Sinabi.
Ayaw na, hindi na. Huwag na. Trauma na ako dyan.
May papakita lang ako. Sinabi. Tinitigan ko. <laughs> Hindi ganon! Wait lang, wait lang. Huwag mo ine-next.
Ate?
Huwag mo ine-next. Huwag mo nga ine-next.
Hindi, hindi po, hindi po.
Okay.
Tinitigan ko, nilapitan ko, hanggang sa may diwata na pagdilat ko. Nalasing, galing, katabi, kanabi, napating.
Okay.
Oh, may lumabas ba? Sinabi.
Wala. Pero na-trauma na ako sa song na yan.
Oh, hindi ka na nat- <laughs> Same, same, same.
Ang ganda mo po.
Thank you, thank you so much. Hi.
Wait, wait po. Di ba vlogger ka?
Hindi.
Hindi, wow.
Hindi, wow.
Ay, sorry eh.
<laughs>
Di ba, di ba, nakausap mo ba si, si Sir, si Sir Harry?
Edwin? Hindi ba? Hindi iba yun.
Nga, nakapalo, nakapalo ako sa inyo. Di wow.
Sa inyo. Sa inyo. Sa, pati sa akin?
Opo.
Uy, ano pangalan ko?
Nakalimutan ko na. Sorry.
Sorry, sorry.
Sorry.
Sorry. Pero dun sa isa kong account, dun sa isa ko palang cellphone, di pala sa isa account.
Sige, okay lang.
Oh.
Okay.
Nice to meet you po pala.
Thank you.
Sige po.
Ito pangalan ko, wait lang.
Sige po, lagay niyo po. Uy, uy.
Ay, kikay, malambing pa sa kambing ay kikay, marunong ay kikay, parang di ko ngumiti ay kikay, la la la.
Wow, di wow. Ang ganda, ang ganda niyo po ba? Ang ganda.
As, no, uh, uh,
Ang ganda niyo po talaga.
Thank you. Ito pangalan ko.
Di ba taga Q C kayo?
What? Bro, what are you talking about, man?
Ba't taga Parañaque? Tama. Taga Parañaque kayo, no?
Hindi.
Oh. <laughs> Okay.
Uy. Kumusta ate?
Ay.
Ginagawa mo?
Hello.
Hello. Professional camera mo ah. Ganda ng quality.
Maganda yung quality ng camera ko.
Ulit-ulit na naman eh.
Let me guess your age.
Ano?
twenty-one.
True?
No? Lower or higher?
And higher.
Higher?
Oh yes, daddy.
Yes.
Yeah, look at the camera quality. Oh, di ba sabi na di ba ate, yung camera quality mo daw.
Thank you so much.
Are you A I?
What?
P C
Yes, I am an A I. Ano?
Eh, sorry. Ay, joke lang, joke lang.
There's nothing to stop here. Check if the device is on your home Wi-Fi network.
God.
What the f?
Tag ko pa namin yun. Ay, sorry, sorry, sorry.
Sorry, sorry.
Um, are you twenty-two?
So, higher.
Higher.
twenty-two?
Yeah, I know. Higher pa.
Grabe naman. thirty-five?
Uh-huh.
Pag sinapukit sa bunganga, ngipin mo ang dessert mo.
Kamukha mo po si ano, si Sandy.
Si Sandy, naintindihan mo sanang di pa. Yun ba yan? Yung ganon?
Hindi. Ano, twenty, thirty-five ka pa ba?
Gago!
Anong thirty-five? twenty-four.
Uy, twenty-four.
Yes.
You like her po.
I like her.
Ikaw ba yan?
Siyempre hindi.
Hindi, wow.
May papakita ako sa inyo. Sige.
O ano? Ano? Uy, uy, jump scare. Joke lang. Wow.
Ubod ng sinungaling.
Ate, bata po po kami.
<laughs> Totoo ba? sixteen years old ka pa lang.
I am sixteen.
Di ba streamer ka, gamer?
Hindi naman ako streamer. What?
Baka, para sa ano yung ano mo, quality at yung para sa chair setup?
Wala. Trip-trip ko lang.
Eme. Iya, Bob! Oh, shit! Tang!
Wow! Dapat sinabi mo. Para sana nakapag-post ako.
Go, go, go!
Ano?
Ate, araw ka ba?
Nagtitiktok yata yung nilalaw yung pre.
Ate.
Ito pa.
Rar!
Na, may TikTok yata naman.
Lagi na lang kitang hinahanap. Hindi naman ba kita papansinin? Ano bang nagawa na nang mapuna? Na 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 nang lahat sa alitan. Alam mo naman na love kita.
Ginagawa mo?
Sayaw kikay, sayaw kikay.
TikTok tayo, guys.
Mahilig magpa-cute ay kikay, malambing pa sa kambing ay kikay, maharot maharot ay kikay,
Si Idol. Ay, sana ako, kaso nakitch ako eh.
Kikay.
Wala na ako sa dibdib bigla doon ah.
Sayaw kikay, sayaw. Uy!
Okay, bye.